Hey guys, official na nga palang Infinix Hot 40 at napakamura lang ng SRP nito guys. Dating 7,000 ang SRP ng Hot 30, pero ngayon 5699 na lang ang SRP ng Infinix Hot 40. Basically, itong specs ng Hot 40 ngayon, eh halos yan pa rin ang specs ng Infinix Hot 30 last year. Meron pa rin siyang 6.78 inches IPS LCD display na meron 90 Hz refresh rate at 1080p resolution, 8256 na version, naka Android 13 pa rin guys. Still meron pa rin siyang G88 na processor, same ng Hot 30, same ng Hot 20, same ng Hot 11s, same ng Hot 10s, at same ng Infinix Hot 10 na 3 years ago na guys. Sa camera, naka triple camera siya at 50 megapixel na main camera at 32 megapixel na front selfie camera. Kung gamit nyo yung mga smartphone na nabanggit ko at nag-expect kayo ng malaking difference sa mga performance nila, huwag nyo nang asahan guys. Design lang at storage ang mga matataas dito ngayon. Pero ngayon pa nga lang kayo bibili guys, eh mukhang sulit naman yan. Pero hintayin muna natin yung order ko para magawa natin ng full review. Thanks for watching.